guys magandang hapon po guys no? po yung mga nako natin guys na birds ay you, you. may kahoyan guys yung itim kahoyan guys item yung parang formang grenades tapos itong kinasa na ito guys ayan siminto guys oh. malaki ito sa may butas hindi yan tinamaan ng bara guys oh, o jacamer sa dyang butas yan luma po yung basag niya. siya po guys no? pag mo parang literacy. guys tas ah, tapos ito naman itong paan na ito guys oh. kaliwa boots Boots, guys, naman, no, ang bata. Ayan, oh. Boots. Tapos, ito naman, guys, boots pa rin, oh. Ayan, guys. Tignan mo yung bird's eye view. Tapos, ano lang ito, siya, guys, may takong, oh. No? Guys, may takong siya, guys, oh. Ayan, guys, kahit anong tingin mo. Ayan, <coughs> so, guys, may takong siya ito yung malaki natin yung pearl shell eh. ang kapal ganun mo guys uh, ayan mo guys para siyang liter Y no pero pag ginanon mo pag ganun siya liter T ok hey guys liter T siya no oh, yung eye view nya tapos ito yung malaking pearl clam seal guys per clam makapal makapal siya guys ha sa 6 meters and a half guys kuha namin to ayan guys ano sino bang naglagay nito dyan guys Kung hindi sira Raulo ang naglagay nito libing mo ng si, uh, ano, mag 7 meters tapos halo pa yung iba sa siminto no kung walang nakalagay dyan guys na may nilagay talaga siyempre yan kinason siminto yung una natin ito skura lo oh. hinalo sa siminto guys okay guys no yan po karami guys tapos ito pa yung kahoy guys no yan kahoy na kahoy yan guys alam mo yung sanga ng lawaan guys kasama yan dito sa mga siminto na marker natin guys so yan pa guys oh tingnan nyo guys corals sa visaya koral. so yan guys oh hinalo dyan talaga sa siminto guys at saka yan may kinason okay guys no anong ginawa dito guys so Yes, ganun po. Marami pa yan doon, guys. Makinasun na may liit. Eh na muna guys, gagawa tayo ng ano eh, kukulintas eh. May mga matalian ng nylon diyan. Kaysa na maabot na natin ano yung mga kasunod po nito. Thank you. So guys, gandang umaga po guys, no. Ah uh, ganito po karami yung black natin guys. Uh, nasa ano po tayo eh mga 7 meters sa po tayo pero yung black sa natin guys yun guys yan. halong mga mula sa shell na malalaki hanggang sa maliliit no? guys klaro klaro yung guys sa mga shell dami guys yan is glassing shell yun guys hindi na natin pinagkuka yun ang maliliit na po yung coral guys no? yun po karami guys Ayan, may mga shield yan guys yan guys oh. Klaro mga shield yan guys, di na nga natin pinangmulot guys, sobrang dami na. Nayaan na lang natin dyan Oh. Sobrang daming shield. guys o, oh, mga shield talaga yan guys. ah Guys, nagpapasipsip tayo ng tubig guys o. No? Oh. Ayan. Gitmatic at saka sublarsible yung ginagamit natin guys. Sabi yung tubig natin oh, uh, mga shell talaga yung nakahalo sa blocks ano. Yes, yan. Marami po guys, yan guys. Laro mga shell guys Hindi no? na natin pinamulot eh guys yung mga maliliit, po, yung malalaki na. Guys, yung pum sa na yan, pumuti. Mga shell pula lahat yan. Eh, guys, oh. Itimber din po kasi tayo mamaya eh yung simento naman na kuha natin guys hindi okay, so mga shell pinamita na natin ito so yung mga simento na pull out natin guys simento po talaga yan kunin mo yung chemicals dong bubuhusan natin dito nakita nilang simento Yes, oh. Si, anong sales guys nakahalo siya sa siminto ang lalaki nga ito guys nga biya pa yung iba guys hindi na natin pinangkuha guys yan per clam seal po yan guys ito yung malaki dito guys ang guys o oh. ang guys oh. oh. per clam seal ang guys ano rin mo guys? Ayan yes, ah. Lano laki guys oh. Ah. sa kalaki guys ha. Ano sa kamay ko guys no. Si yung mga iba guys, ayan nga biak-biak. Susuko tayo ng tubig guys. Ayan po guys, yan. Susuko tayo ng tubig guys. Guys, kasi yung mga siminto na yun Eh. Ayan guys, oh, siminto to guys. Ayan, nakahalo yung mga shell. Ayan, siminto po yun guys, yung mga guys. Ito pa diba guys, oh. Ang guys, siminto po yun guys. Ayan, mga uh, hinalo dito yung kinason guys. Oh. Ayan, oh. Maliliit, ayan, puro talaga guys lalo sa siminto, guys na. No? ito pa guys so itong may pinturang dilaw tapos ayan guys kinasun din simento yan guys ito yan yung kinasun yan eh binat natin na dato yung gabayo natin siminto simento din yan guys eh yun ito ayan, guys yan guys ito, ito siminto din guys may kahoy Ayan guys, oh. kahoy po yan guys huwag yung siminto na yan Ayan, guys kahoy po siya guys siminto siya guys no? Let's testing tayo guys makita nyo yung siminto talaga ay dito dong bosan mo Ayan guys, bubuhusan natin guys para makita yung siminto yan guys. Ayan guys. Okay guys. Eh, eh tapos doon tayo sa unahan. Mga nabiyak namin ang malalaking siminto guys. Ito guys. Ayan guys. Okay. polo, Nakulo. Lahat po yan guys. Siminto guys. Okay. Okay. Ganyan na po karami guys. Yan pinang na po natin yung iba. Ayan po yung na. Hanggang sa... Guys. Shell. Guys. Alas po, muti po tayo sa shell. Yung daan natin, oh. Kasi madulas po dito, eh. Okay, so, guys, oh. Guys. mga puti-puti na yan, guys. Shell na malalita yan, guys. Lapitan natin para makita, guys. Guys. sana puno po siya ng shale, no ayan. Ayan guys kita nyo guys hanggang doon po yan sa last guys yan ginawa natin ano sa yan pa guys mga kuras hindi na natin pinagpulot guys sobrang dami na no ayan guys thank you ayan guys hanggang dito sa so, mga basag buo sa so, in corals and sa basag ng dami yan hindi na po natin yung pinampulot guys no so guys yan tignan guys malayo ang dagat dito guys maraming corals kinason black sun namin no, sa so, inyo makinason natin na ah. mantap gapo. Dolat ko. Okay guys. Thank you.